Swerte pa rin ang pasok ng 2024 sa kapamilya actress na si Gillian Vicencio dahil sa sunod-sunod na projects na nakatakda niyang gawin sa mga susunod na buwan. Pangalawang buwan pa nga lang ng taon ay feeling thankful and blessed na ang young actress dahil sa mga bonggang projects na kanyang natatanggap. Nandyan ang matagumpay niyang pagganap sa theater play na Kumprontasyon, na nagkaroon ng theatrical run noong January 18, 19, 20 at 21, 2024 sa PETA Theater. Nagsimula siyang gumanap sa teatro noong 2023 at dahil sa maganda ang naging pagtanggap ng mga regular viewers at estudyante sa bawat pagtatanghal nila ay agad nga itong nasundan pa. Kasama rin sa naturang tatlong part play ang mga batikang theater actor, kabilang na ang co-star niya sa seryeng Dalawang Good Dalawang Be True, na si Romnick Sarmenta. This is directed by Melvin Lee. Inaasahang hindi ito ang huling pagbibida ni Gillian sa isang theater play. Isa pa sa natanggap na blessing ng dalaga ay nang mapasama siya sa mga bagong babies ni Ms. Rhea Tan, ang CEO and founder ng isa sa pinakasikat na brand pagdating sa beauty and wellness, ang Beautederm. Alam naman ng lahat na halos mga A-listers at mga kilalang celebrities ang nasa roster of ambassadors and endorsers ni Ms. Rhea, kaya very thankful si Gillian na mapabilang dito. Aniya, "Sobrang masaya kasi first endorsement ko ito, nakakatuwa na kahit baguhan at hindi pa ako ganoong kakilala ay nasama at pinagkatiwalaan ako ni Mommy Ray." Inilabas na ang ilan sa mga photos sa page mismo ng Beautederm at masaya din ang business mogul na si Rhea dahil aminado siyang dahil sa pagganap ni Gillian bilang si Tox sa Dalawang Good Dalawang Be True, at sa pagbibida sa Four Sisters Before the Wedding, kaya siya napabilang sa kanilang pamilya. Balitang ilalagay din sa mga billboard ang pictures ni Gillian na kinunan sa ginanap na campaign shoot kamakailan. Samantala, kabilang din ang kapamilya actress sa mga ipinakilala na makakasama sa Filipino adaptation ng hit Korean series na What's Wrong with Secretary Kim, starring Kim Chiu and Paulo Avelino under Dreamscape Entertainment and Viu Philippines. Muli silang magsasama sa nasabing series ng kanyang ka-love team na si Yves Flores at nagsimula na rin silang mag-taping at mag-pictorial para rito. Konting background lang about Gillian. Mula sa mga commercial, VTRs at auditions nagbunga ang pagsisikap at paghihintay niya ng mapabilang sa pelikulang Eerie, na pinagbibidahan nina Bea Alonzo at Charo Santos. Siya ang gumanap bilang Erica Seiko, ang batang nagmumulto sa eskwelahan kung saan umikot ang kwento ng pelikula. Pagbabahagi ni Gillian, "Nung time na ginagawa po ito talagang hindi ako isinasama sa mga promos, guestings at kung ano-ano pa para raw hindi mawala yung element of takot sa pelikula at kaya baguhang artista rin ang kinuha para sa nasabing role." Mula rito ay nagsunod-sunod na nga ang mga projects niya at hindi na napigilan ang pagbulusok ng kanyang pangalan dahil na rin sa angking galing na ipinamamalas niya.